Magandang hapon mga ka-O F W. Punta po tayo sa fish pond. Dadalawin po natin yung mga alaga nating tilapia. Kung ano bang sitwasyon nila ngayon kasi malamig. So, binibigyan naman po sila ng ano ng pagkain. Pero parang hindi nila ano, hindi nila kinakain kasi hindi sila lumulutang ngayon. Nandun, nakapirmi lang sila dun sa ano, sa ilalim. Hmm. Ito po. Dati po pagka hinagisan mo ng pagkain to, sunggab na agad sila, pero pero ngayon tingnan nyo, oh. Nagkalat pa yung pagkain nila, pero pero hindi pa rin nila kinakain. Dapat to dagdagan ng tubig para gumalaw sila. Nasa ano lang po sila, nasa ilalim. Kawawa naman. Pero ano din guys ha, matibay din po sila sa lamig. Ito kasi yung five feet na swimming pool ngayon, no, bali three feet lang yung tubig niya. So ang ginagawa namin dito pag umaga, pagka malamig na malamig, ginupuno namin para medyo uminit yung tubig. Nasa ilalim lang po sila, oh. Dati ho, pag pinakakain ko yan, pag tag-araw, yung mga pagkain na yan, ubos yan. So pag nakaramdam sila ng lamig, andun lang sila sa ilalim. Kawawa naman kasi masyadong malamig po ngayon dito. Yung mga puno lang nandito pagkataglamig. <laughs> Ayan, mga puno po yan ng ditch. So matutuwa sila pagka malamig. Oh. Magandang maganda ang tindig nila pag malamig. Yun lamang po guys. Nadalaw na natin yung ating mga tilapia. Ayan, tahimik sila kasi nasa ilalim po sila. Thank you for watching. Bye bye.